Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo, magandang hapon sa inyo nga tanan. Araw ngayon ng Lunes, petsa kinse, buwan ng Hulyo twenty twenty-four. So, uh, hello din sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay, uh, uh, sandali lang. Si P B B M, mga lalabs, mga vayots, uh, labanan na daw ngayon ang POGO. Ayon dito sa balita ng uh, saan pa to? U N T V News, kanina lang, dyan sa Pilipinas, maaga, eh, ipinangako daw, another pangako na naman. Hindi pa nga natupad yung twenty kilos, uh, twenty pesos na bigas hanggang ngayon. Tapos andito, ang daming pangako ni Pangulong Bongbong Marcos, wala man lang iniisa natupad. <laughs> Ipinangako daw ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na tutuldukan o tututukan ng pamahalaan ang paglaban nito sa paglipana ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operator or POGO Hub sa Central Luzon. So paano yan, Pangulong Bongbong Marcos? Kukontrahin mo si Abalos na tumatanggap di umano ng tag two hundred million a week. twenty million o two hundred million. Tapos, yung pinsan mo pa na si Martin Romualdez. Dahil ang gusto ni Risa Hontiveros, ito pa yun da, dala pa, ito pa yung isa sa problema ngayon dyan na nakakatawa. So para saan ang mga uh, tawag dito, uh, hearing-hearing dyan ni Risa Hontiveros sa Senado at ni, si, ni Sherwin Gatchalian na nais nilang ipatutal ban ang POGO, which is ayaw din ng PAGCOR. Oh. Sino ba yung uh, manager dyan? According to Ado Paglinawan, andyan pala si pangalan ng kapatid ni uh, Boying Remulla, Dimitri. Basta, basta ganyan, may Remulla dyan na mataas ang posisyon sa PAGCOR. Tapos, andyan pa si Alo, si Altingco, na kaibigan din, best friend ni Liza Marcos, yun din inupo dyan. Oh. So, hindi talaga yan ma masusunod do yung sinasabi ni Bongbong Marcos na ipatigil yung POGO dahil mismo si Martin Romualdez, saan na ba yun? Martin Romualdez ay ayaw nang ipatotal ban ang POGO. Wala silang kikitain, wala silang kukutungan. Oh, dito po ba?
So ayon dito sa balita ng A B S C B N News, interview ito kay uh, Martin Romualdez noong July three. Sabi niya dito, uh, tinanong siya patungkol doon sa pagban o total ban ng POGO. Ang sabi ni Martin Romualdez dito, pag tinotal ban mo yan, mawawala ba yan? Pag total ban mo yan, mag-a-underground yan kasi mukhang malakas talaga ang demand. Malakas daw ang demand. Andito na eh. Malakas ang demand, malakas din ang kutong ninyo. Andito na eh. Ako, sabi ni Martin Romualdez, sundan na lang muna natin yung batas. Strict enforcement, kagaya ng ginawa ngayon ng mga law enforcement ng P N P ni Chairman Al Tengco, at ngayon lumalago pa ang revenue. Lumalago din naman kasi yung revenue ninyo. Hindi para sa taong bayan. Revenue ninyo kasi malaki ang kutong ninyo, lalo na doon sa mga uh, POGO na dating legal na nag-operate under, Mar- uh, under Duterte administration. Ngayon, forty-six sa four hundred na yun na legal, forty-six lang ang nag-renew. The rest, hindi na nag-renew dahil kaya daw lang patakbuhin ang kanilang mga negosyong POGO na walang lisensya. Bakit? Dahil meron na silang kapit ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Kaya siguro mga lalabs, mga bayot, si Bongbong Marcos ngayon napahiya siguro to eh. Dahil sa interview ni Thinking Pinoy ng isa sa mga uh, nasa POGO, no? Eh, sa POGO, nasa P C S O or sa PAGCOR at ang taong ito, na akala ni Thinking Pinoy sa pag-interview ng taong ito ay mapa ay babango si Pangulong Bongbong Marcos pagdating sa isyu ng POGO dahil mayroon ngang Risa Hontiveros dyan eh, na walang alam lang kundinahin kundi si si Guo, si Alice Guo. Pero the rest, yung pinakamalaking POGO sa Pilipinas na nasa Kawit, Cavite, untouchable po yan. Dahil eh, Kawit, Cavite, hawak ng mga Remulla. Kaya nga di ba namatay si Percy Lapid? Dahil inano niya eh. Binukilya niya doon si Boying Remulla na may negosyong POGO at protector at the same time ng POGO. Ang ending niya, ah, tsugi. Ganyan kaagad siya dito. Oh. Saan na yun? Hmm. Patay si Percy Lapid. So ngayon, napahiya si Bongbong Marcos pagdating sa isyu ng POGO na to. Ah, napahiya si Marcos Junior at mas lalo patuloy bumango si Pangulong Duterte. <laughs> Kasi ang balak ng administrasyon ni Marcos Junior, hiyain si Duterte pagdating sa POGO. Mm. Sa mga Chinese-Chinese na yan, mga spy, na yung Chinese pala ay naglilipana nung umupo ang kanyang tatay. At may picture pa nga, di ba, nakasama si Bongbong Marcos doon, humalik pa siya sa kamay doon ng pinuno ng, uh, ng presidente ng China doon. Mm, tapos ngayon sasabihin nila na naglipana ang uh, mga mga incheck sa panahon ni Duterte, okay lang kayo? Hmm.
Ng front para
Oh, ito. Dito yon napahiya si Marcos Junior kaya napilitan siguro ito uh, na sinabihan siguro siya ng kanyang mga ano dyan, alipores, na magpa-interview ka, sabihin mo na gagawa ka ng task force kontra illegal POGO. Dahil booking kasi siya dito eh, pahiya. O, pakinggan po natin na panoorin natin ang interview na to ni Thinking Pinoy.
um, organisasyon na ginagamit, gumagamit ng front para sa illegal activity, yung mga ganon.
Yes.
Ano po?
Yung mga online scams natin, kasama yon.
Leading scam, inyo rin yun, ano?
Yes, kasama yan.
Kahit financial crime, inyo din.
Yeah. Oo.
Yung mga um, organisasyon na ginagamit, gumagamit ng front para sa illegal activity, yung mga ganon.
Yes.
Ano po?
Yung mga online scams natin, kasama yon. Yung, yes, yung mga yung mga scamming activities.
Ah, kasama rin po ba yun?
That's why uh, nakapokus kami, kung mapapansin mo, T P, di ba? Naka, nakapokus kami dun sa ano sa mga illegal POGO hubs na nagkalat ngayon dito sa buong Pilipinas.
Hmm.
Actually, four hundred two pa yung hahabulin natin ng mga uh, illegal
Ito na yun.
Para, eto po, mag- maganda na rin po nabanggit niyo yung mga POGO na yan.
illegal POGOs.
Yung po mga POGO, Philippine Offshore Gaming Corp- Organizations. Oh. Ano ba ibig sabihin ng POGO Organizations?
Oh, oh yeah. Oh. P- yes.
Um, nung araw po kasi, nung araw po kasi, legal naman sila, di ba?
Operation.
Nung araw, parang sinasabi pa ng gobyerno na nakakatulong sila sa, sa pandagdag ng kita ng pamahalaan.
Ayun.
Tapos ngayon panahon
Sipain na kaya ni Ma'am si si T P? Alam niyo kung bakit andito si T P ngayon, sa andyan sa Pilipinas si T P para andyan na retiro na kuno siya. Ano kaya ang trabaho ni T P kung bakit nag-retire, no? Tapos ngayon, ipinasok siya ni Ma'am si, ni Kokak dyan sa uh, P T V four. Bakit? Feeling ko mga lalabs, mga whites, opinion ko lang naman to. Ito yung ipa, ipinapantapat ni Liza Kokak Araneta Marcos sa Banateros ng S M N I. Ito yon. Dahil si T P dati, si R J Nieto, Thinking Pinoy, meron siyang uh, million na uh, mahigit na followers. Eh, well, matagal siyang nawala at nalaman ng taong bayan ngayon, ng kanyang mga supporters, ng karamihan, na discourage dahil nga nagiging aso siya ngayon ng first family at nagiging bayaran pa.
So, wala na. O, tingnan mo yung kanyang mga interview ngayon dyan, kanyang show dyan sa P T V, uh, P T V four. Malaki ba yung kanilang uh, views? Wala halos. Katatawanan nga lang sila ni, ano eh, sino ba ito? Ni Peebles Talakira.
Ni Pangulong Marcos, parang nagkaroon ng crackdown sa mga POGO. A- ano po ba ano po ba ang nangyari?
Okay, nung una kasi may mga lisensya yan, ano? Yung sinasabi kong four hundred plus na mga illegal POGOs, and now yung mga nagpalisensya, mga forty plus na lang, ano?
Mm.
Dati lahat yan may lisensya.
Ayun.
But yung iba, nung panahon nga ng uh, bagong administrasyon ni Presidente uh, Marcos, ano, hindi na nagpa-renew yung iba.
Ah,
Boom.
Ibig sabihin, tumatakbo itong mga to na parang kolorum. Nag-ooperate sila.
ba ba't hindi sila nagpa-renew?
Uh, for <laughs> no reason eh, ayaw, parang ayaw na nilang mag-pa-renew. Uh, Siguro naramdaman nila na, na kaya na naming tumakbo kahit wala na kami mga lisensya.
Okay.
So, forty-six lang yung nagpa-renew, tapos itong four hundred two, hindi na nagpa-renew yan. So ito, nakakalat ito sa buong Pilipinas. Meron sa Luzon, meron sa Visayas, meron sa Mindanao. But majority, yung pinaka-bulk ng mga illegal POGOs na yan, nasa Metro Manila. So
Ayun. So, maliwanag, mga lalab. Ano ba, ti, ano ba? Ito naman si Peebles, kung ano-anong pinaggagawa sa buhay. Oh, mother, nagsaksyon. <laughs> So, malinaw, malinaw pa sa sikat ng araw or sa mineral water, mga lalabs, mga bayot, na nung panahon ni administrasyon ni Duterte, four hundred six POGO nag-ooperate legal at may tax. Pero ngayon, forty-six na lang ang nag-renew, the rest wala na. Dahil kaya na daw nilang mag-operate ng kahit walang lisensya dahil nga mayroong mga nasa gobyerno ngayon ang kanilang kapit at nagbibigay na lang sila ng bayad. O ito, ito may ano dito na si Abalos to tumatanggap dyan linggo-linggo. Ayun. Si pa, si ano, si Benhur, Benhur Abalos ay tumatanggap di umano ng two hundred million pesos kada linggo suhol mula sa POGO. Sino ba yung mga POGO na to? Ito yung mga taong binanggit, itong mga POGO hub na to, na nabanggit doon sa interview ni Thinking Pinoy na four hundred six sila na dati legal under um, Duterte administration. Ngayon, forty-six na lang ang nag-renew at the rest nag-ooperate na ng illegal. Ulitin ko na kaya na daw nilang mag-operate ng kanang POGO na wala ng lisensya dahil mayroong Abalos, mayroong uh, Tambaloslos at kung sino pa dyan ang nagbibigay na lang ng suhol. Sinusuhulan na lang itong mga politikong mga mukhang pirang mga putang ina.
Hindi pa ba? Pakinggan natin ha, itong uh, paano na to, ng uh, ano ba itong uh, ng studio, ano ba to? Basta may ano dito. Ito ay mula sa Showbiz uh, Fanatics, no, na video, credit to him, no. Uh, ito, pakinggan natin.
two hundred million pesos weekly ng dahil sa POGO. Ito ang matinding revelasyon ng ilan sa mga founder ng The Third Floor Studio, kung saan matapang na isiniwalat na di umano'y kaya pala hindi mabuwag-buwag ang mga POGO sa bansa.
Ayun, third floor studio daw pala.
Tila nakikinabang raw dito ang ilang matataas na opisyales ng pamahalaan at di umano'y pinangalanan si Benhur Abalos na nakakatanggap ng two hundred million pesos kada linggo dahil may mga POGO rin raw pala sa Mandaluyong. At ito pa ang isa sa nakakagulat.
Ayun. Binulgar na yan ni Maharlika. May picture pa siyang pinakita sa kanyang vlog, sa live niya si Maharlika, na may POGO sa Mandaluyong at meron din daw sila Abalos na negosyong POGO din. Hmm.
Bukod sa D I L G, tila nakakatanggap rin raw pala ng lagay ang ilang matataas na opisyales ng House of Representatives at ang ahensya ng D O J o ang Department of Justice na pinamumunuan ng controversial secretary na si Boying Remulla.
Ayun.
Maraming netizen ang nagulat sa
Hmm. Kaya ayaw ipatotal ban ni uh, Martin Romualdez ang POGO dahil isa di umano siya sa tumanggap ng uh, suhol mula sa mga illegal na POGO ngayon. Kaya Risa Hontiveros, Sherwin Gatchalian, tigilan niyo na si Alice Guo. Walang patutunguhan ang inyong mga uh, pagga-grandstanding dyan sa Senado. Dahil mismo dito, <clears throat> mga ibang mga mambabatas dyan, kasali pa itong D O J, putang inang isa't kalahating bulati na lang ang uh, hindi pumirma, mamamatay na. So, anong silbi ng pira sa POGO na tinatanggap ni Boying na hindi man lang siya mapagaling ng pira niya? Ah.
isiniwalat ng founder ng The Third Floor na nooy isa sa mga kadikit ni Benhur Abalos.
Ayun.
Ilan pa sa mga matitinding pasabog ng nasabing vlogger na hindi raw maitatanggi ng marami sa mga opisyales ng pamahalaan na ang D I L G ang nasa likod ng pagpapasuspinde sa mga local government official na nakikilahok sa Maisug Rally.
Uh, Kaya hindi nagagalaw ang Pogo Hub sa Cavite, partikular yung Island Cove at yung pitong Pogo Hub sa Mandaluyong City, ay dahil merong tig to two hundred million pesos weekly na napupunta sa tanggapan ng D O J at sa tanggapan ng D I L G.
Ay, Abalos yun area. Mandaluyong.
So B F F sila ni D O J?
Oo naman. Oo naman.
Talaga?
Tapos bukod dun, Pam, hindi lang sa D I L G at saka sa D O J may tig two hundred million pesos weekly. Ha. Meron din daw sa isang mataas na opisyal sa House of Representatives.
Agoy, si Tambalos yun.
Under sila ng D I L G. At syempre, yung mga local government units.
Na, Napolcom. Ah, oh, Napolcom.
Oo. O Napolcom, under din ng ano, under din ng D I L G.
Oo, oo. So si D I L G ang nagpadala ng mga, ang nag-pull out ng mga pulis sa Davao at nagpadala ng batalyon na ano?
Yes, yes. At si D I L G rin ang nagpapatupad ng suspension order sa mga local officials, katulad ni Mayor Rama at gayon din si Kuya Gob Jubahib.
Nung campaign, aliw na, giliw na giliw pa naman ako kay ano, kay Sir Benhur Abalos.
Okay?
Kasi meron siyang direct line, ako pala ang may direct line sa kanya, hindi yung siya sa akin.
Oo, oo, oo. Mm-mm.
<laughs> Baligtad. Alam mo ba, nakakatuwa yan kasi, alam mo, ultimo comment lang sa isang post about being, ay, being against B B M or, or oh, basta B B M, ifo-forward sa akin yung nagpapanik, ano isasagot natin dito?
Mm.
Ano yung ganyan? Yung, yung parang, yes, ang sa akin at that time is, ay, ang ano naman ng mamang to and all.
Reactionista.
But then, of course, now that he is in power, ah, pero kung halimbawa ngayon, o ano ka na, official ka na,
Sensitive siya sa konting issue, no? Oh. Eh, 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 ano ngayon yung an, eh paano ngayon yung issue na kaya hindi nagagalaw ang Pogo Hub sa Cavite, partikular yung Island Cove at yung pitong Pogo Hub sa Mandaluyong City ay dahil merong tig to two hundred million pesos weekly na napupunta sa tanggapan ng D O J at sa tanggapan ng D I L G.
so B F F sila ni D O J?
Oo naman. Oo naman.
Talaga?
Tapos bukod dun, Pam, hindi lang sa D I L G at saka sa D O J may tig two hundred million pesos weekly. Ha. Meron din daw sa isang mataas na opisyal sa House of Representatives. two hundred million.
Daming mataas naman kasi na official dyan eh. Can we be specific? Ay, wag na.
<laughs> Sumagol, girl. <laughs> Oh, di ba?
<laughs>
And we'll see. Basta bakit nyo nilalagpasan? And uulitin ko ha. Okay, sige. Malaki ang kung may tamang issue, ang tamang gawin sa issue laban kay Mayor Guo ay quo warranto kung may nilabag siya bilang elected official. Pero ang totoo po sa Pogo Hub, sa Bamban Tarlac, ay meron pong opisina ron ang PAGCOR. Bakit hindi nyo gisahin Yung naka-assign na PAGCOR officials doon sa mismong Pogo Hub, bakit hindi sila ang tanungin nyo, gisahin at usisain kung paano nagpapatuloy itong mga bintang nyo na di umano may prostitution, ginagamit sa, alam mo, exploitation, di ba?
So, PAGCOR. So, ibig sabihin, may permit.
May opisina ron, Tab. O, may permit.
O, may, may certificate yan na, ano.
Nag-oopisina ron. Nag-oopisina ron. Tapos ang, tinu- ang, ang sinisisi nila, yung mayora ng opisina sa labas ng compound.
So, when we say PAGCOR, it's Mister Al Tengco, the chairman.
Altenco, oo.
So, back, why, why is now the
Siyempre.